Kamustahin natin itong batang isa pang tinutulungan natin, si Roger naman.
Mm.
Siya po ang bata na lumabas ang pasintabi na po, no, doon sa mga naghahapunan o nagmemeryenda sa hapon.
Pasensya na ho. Yeah.
Lumabas po kasi ang kanyang bituka matapos po siyang pagsamantalahan. Para bigyan po tayo ng detalye sa lagay po ni Roger, atin po nga kausapin ang kanyang mga doktor na sina Dr. Roweline Manalo, ang Senior Pediatric Resident mula sa National Children's Hospital, at Dr.
Yes.
Jeril Jack Echaus, ang Pediatric Surgery Fellow mula rin po sa National Children's Hospital. Magandang hapon po sa inyo mga dok.
Hi, Docs.
Good afternoon po.
Hi po. Opo, makiki-update lang po. Kamusta na po ang kalagayan po, ang health po ni Roger?
Good afternoon po, sir.
Hi, Doc.
Ako po si Dr. Manalo po from National Children's Hospital. <clears throat> Senior pedia resident po.
Mm-mm.
Actually po, sir, si Roger po ay masayahing bata sa ospital. Na-facilitate naman po natin yung mga kinakailangan niya po, mga laboratories as well as mga radiologic examinations po while si patient ay admitted. So, na-confirm po natin yung kalagayan niya na mas kakailanganin niya po as of now yung surgery po.
Mm-mm.
Kasalukuyan po kasi, sir, na discharge po natin si Roger at hinahanda po natin siya sa operasyon na gagawin by next week po. Hinahanda po natin yung kalusugan niya as well as yung mga gagamitin po niya sa ospital natin po.
Parang pine-prepare niyo siya, no?
Mm-mm.
May prep
Mm-mm.
Apo.
na nangyari. Who will talk about the preparation? Si Dr. Jeril ba o kayo rin po, Dr. Manalo? Anong klaseng preparasyon ang kailangan ni Roger?
Magandang hapon po.
Ayan. Hello there po, Doc Jeril.
Sir. Regarding dun sa preparation ng pasyente nating si Roger, yung mga laboratorio at saka katulad na nasabi ni Dr. Manalo at saka yung mga imaging, ginawa pa lang namin para sa pagplano ng reconstruction o repair nung paglabas ng bituka sa puwet ni Roger.
Mm.
Hindi kasi ito ang unang surgery niya, so mas komplikado ito, pwedeng mas madikit at posible kasing magtanggal kami ng parte ng bituka niya just to accommodate the repair doon
Mm.
Mm-mm.
sa puwetan niya mismo. Ngayon kasi marami kasing problema na pwedeng makita kami intraoperatively. Katulad na ngayon kasi medyo maluwag ang yung mga nag-hold na muscles doon sa bandang tumbong niya, no?
Mm.
Mm.
Ang magiging isang problema diyan is yung kung distorted na yung anatomy ng kanyang tumbong para kasi gusto natin maibalik yung bukod sa itsura, yung function kanyang pagdumi at pag-hold ng bituka ulit dun sa puwet niya.
Oo.
Kundi uulit lang ito kapag pag hindi ito na plano ng so po yung current situation ngayon ni Roger.
Oo. So hindi pala ano, no, hindi simpleng procedure yung kanyang pagdadaanan, medyo complicated.
Yeah. Yeah.
So mga ano yung mga paghahanda na dapat gawin to make sure po na magiging tuloy-tuloy yung inyong operation sa kanya?
Sa ngayon naman, halos nagawa na rin namin lahat ng paghahanda. Nagre-ready, i-ready po namin yung mga gamit, mga dugo na gagamitin. If ever po, nirefer na rin po namin siya sa iba't ibang serbisyo sa ospital, no?
Mm.
Kasama ang anesthesiology. Kasama na rin po yung, siyempre, importante rin ho, yung psychiatric aspect ng
Mm. Mm.
para dun sa bata, no? Halos handa naman po kami ngayon para i-push through na ang operation.
Mm. Oo. Doc Manalo, so dinischarge mo na si Roger, pero kamusta kaya yung kanyang living conditions? Ayun po ba ay naayos para po hindi magkaroon ng infection o ano man itong bata?
Yeah.
Actually po, sir, sa MRI po niya kasi, nakitaan siya ng cystitis, isang klaseng infection yon dahil sa UTI. So, pinauwian po namin muna siya sa ngayon ng antibiotics po para in preparation sa OR niya po ay out of infection po siya at maging smooth po yung operasyon natin kay Roger po.
Oo, saan po kaya siya tumitira ngayon? Kasi ang understanding po namin, parang walang permanenteng tirahan yung kanyang ina.
Yeah. Parang nga sa sidewalk, sa kalsada lang, oo.
Parang sa kalsada lang, di ba? Natutulog. Nabanggit po ba sa inyo kung paano po ang magiging living condition po ni Roger ngayon siya po ay na-discharge?
Sa pagkakaalam ko po, sir, ay nakaalalay po yung social service natin sa kanila.
Ah, okay. That's good, no?
Kunan.
Oo, so nakamonitor. Mga kailan po siya babalik dyan, Doc?
Yes po. Ang expected po natin, sir, mga around Sunday po para ma-prep po natin siya.
Mhm.
At ang sabi po, ang tentative po, sana po matuloy by Wednesday po siya ma-OR.
Oh.